Ah, yung aso pati natatakot. Sabi na't kaya bato ka ng aso, may penitensya ay. Mahal, halika kami, magpapapicture mo kami. Halika. Ay, yung aso natatakot.
Oh. Okay na.
Ay, kabado! Ayoko po yung dibdib ni Paloy.
Oh, napapano ito sa camera.
Ayan po ang penitensya mo nuli. Doon kalapit ko na. Kahit na doon. O, pwede penitensya na po.
Kaya si Kuya Jude.
May penitensya na po dito.
Kuya Jude.
O, punta ka doon, oh.
Hindi kita!
Eh, si Jude, ang aayaw.
Pasakay daw.
Sakay daw.
Apero, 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 apero.
Ah! Laki kape.
Kilala.
Kilala!
Oh, ba! Sarap sa!
Walang saraman! Yeah, mo!
Kaya pala ayaw.
Yeah! Si Tita! Magulo!
Para si Sulit ay wala.
Ay, baka yung ano ko dito, meron ka
Hindi, si Kuya si...
Ato na kami ulit kaya kaya tuloy.
Malakas ang bibig mo.
Laro yun, napauwi sila.
Abay, ito mag anak ni Kuya. May may anak ka.
Aba, oo.
Baga, may asawa.
Tawa na yan.
Hindi ba?
Anak na. Kung pala may anak, kung meron pa, Kuya Amil Bea. Ito talaga. Talaga pa tayo makakalabas mamaya.
Kailangan tayo sa bunga.
Buwa.
Oh, may ano pala dito, oh. Lu, lu, ano pa, oh, ano, lugaw? May lugaw ba tayo? So, yan pong mga folding naming upuan ay tagal na tagal namin binili. Nandito pa system ngayon lang namin gagamitin. <laughs> Unang gamit.
Oh, mami.
Oh, agad-agad naman.
Bili.
Order pag kami kulang pa.
Ay, nisin. Dito na saan yung...
Dito may load ko sa ano sa...
Sa dami ng tao. Daming tao eh. Uy, doon ang magandang sumakay eh. Sa Dragon Boat. May horse na pati. one hundred yata. one fifty gano'n yun. So yan po, may Dragon Boat.
Magkano ka ata ng sakay?
Sobrang daming tao.
Pila.
Ba po si Maluyuho ah. Inaano ni Ninong Ada, nagsiswimming yung maglulo.
Daw natin kay Oyo, napulang lulu adan lo.
Si Nene naman nilalamig yata. Ako nilalamig. Si Nene, una-una sa kabila. Hindi nalulunod si Nene.
Baka mata, baka matapon yung tubig.
No,
Yan ba ng Kuya Makoy? Mamumukot kayo.
Ala. Taro sa kanila. Oh, si Mami Rose pala may tinda niya, may tindahan.
Osas. Nini. Nini. Ay, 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 ay. Ganda muna.
Ah, patsa, patsi, ah, patsa, patsi.
Ganda muna, Nini.
Danda mo sila, danda mo sila, danda. Danda mo na, danda.
Aba, nasayaw. Sasayaw, sayaw, sasayaw, sasayaw.
Nagbihis na yung bata. Nagbihis na yung batang ano.
Kasi may ate Pili na, yapat-yapat.
Wow! Nalakad na si Nene!
Mga alakad tingnan-tingnan at may balangag.
Halika.
Kaya mo lang nakahawak sa iyo.
Wow! Ay, ganda mo na.
Danda, danda, danda.
Danda, danda.
Danda, danda. Danda, danda, wala, danda.
Nari kinamiro, kinamiro siyang may dala diyan ngayon.
At sila po ay nakikipagkape na. May bilhan po rito ng kape.
Isa pa ate. Oo, yan. Ate, akin nga yung kape. Kaya,
Eh, para na po tayo nasa ano?
ikaw mo sa kape. Ayun. Kopi ko blanca na nga lang.
Para daw po tayo nasa El Nido.
Oo, oh, Dayan.
Hindi Palawan.
Ah.
Nabili kami ng hot cake.
Ah, nandito po tayo sa El Nido.
Ate, magkano lang itong hot cake mo? fifteen? fifteen pesos. Titikman natin ang kay ating hot cake. Mainit, mainit na mainit pa.
Bumili po tayo nito sa Malinang hot cake. Tita, salamat po.
Mm, you're welcome. Oh! Uy na!
Oh, oh!
Huy, ate! Ako'y nakagat eh. Oh! Oh!
Ayan din!
Bali, ate, magkano po yun sa akin? Bali, anim po ganito kasi isang cup.
Yan lang.
Oh. ninety po. Ate, kasama na yung kape doon.
Ay, may kape pa.
Oh. Meron. Magkano ate lahat? One,
One ten.
Oh, sino gustong habhab? Ate, oh, kumuha ka ng habhab.
Ako!
Magkano ba yung habhab mo, meses? Ha? twenty-five. Ate ba yun? Si Dayan din nga daw, ate. Si Dayan din.
Malay ako may pagbayad.
Oo. Iyo, kay Dayan na. Ay, ikaw, Ipil. O, ba't yung sa'yo, habhab?
Ta!
Para ito kanina sarado pa.
Oo, mahal.
Nalaglag.
Ayaw ko lang suwa si Marie manghihingi sa akin. One, two, three, four, lima. Aba, one, two, three, four, five, lima.
Aba, dito na yung ano.
Sabihan pare, makisalamuha ka na diyan.
Lima. Akin na, ano, ano, ano. Malaki pa ko tinidor. Tinidor, ate pa yung pa, gusto pa na pa. Ilan pa, dalawa pa daw. Si Kuya Makoy kayo. Hindi ko na itanong kay Kuya kung
Pinalog naman, dapat ako parang naulapan na.
salamat, message salamat.
Okay, thank you din. Aba, yung sa ano ko message, eh, hindi wala akong dala.
Na.
Yung bayad ko sa, sa ano mamaya na lang, ha?
Ate Gilo. Si Kuya Makoy kaya? Ano kainin mo?
Panay, panay paglahan mo na sa akin naintindihan.
Ah, wow, sarap!
Hey, hot cake.
Oh, hot cake. Gusto mo ng habhab? Ako may binili ng habhab. Halika muna, tingin susuba ko ng habhab. O kaya sila Ate Jen.
Malay sisid.
Kanya-kanya. <laughs> Kanya-kanya na ano. Kanya-kanya kain. <laughs> No kaya si Molly, gusto daw niya ng habhab.
Ano, tita?
Oo. Oh, anak, halika. Habhab.
Kaya din may mga... Kuya, kila mo nga ako ng payong. Ako bawal na ang
Wow, nakain si Nini.
Lalangoy kanina eh.
Painumin mo.
Yan po yung mag-ina.
Naliyan.
Yung walang flavor, ito yung sa sauce sa cheese.
Mm.
Sa...
Mainit pa nga.
Kaya pumili tayo ka.
Dala mo yung cheese.
Kaya ba no? Mag-TikTok ka na dito. Hoy, mag-TikTok ka na.
Yung dalawa ay ayaw kumain, dalawa ni Lilin. Ni Maloy.
Kaya ba no, may ano, isang hab, ano tawag yan ah.
Yan po, at si Nini po yung naglalangoy na. Mama Loy! Naglalangoy na ikaw, Nini?
Yeah! Nasa tanong.
Si Ninong Boy.
Alam ko lang binibidyo ni Jerry Boy. Naghahanap.
Ano, nag-iinom na kayo?
Hindi nila yung pinaksan ko na eh.
May dalawang bata po naglalaro.
Kagad ay hindi pa eh.
Oh.
Pasabong ito, pasabong.
Oh, si paring Goy, tata, oh, saan ka pupusta paring Goy?
Kinukondisyon ko itong akin, oh.
Masusunta.
Para naman dito ako.
Wala, wala rin kasi siya. Hindi ko makakain ng lang kumain.
Hmm. Isa naman kayo maglalaban.
Ito, gagawa ako ng kuhan.
Ruwida.
Ruwida.
Mamaya pa.
<laughs>
<laughs> Tagawa ka pala ngayon ah.
Hindi pa kinakahig eh. Tumakbo na.
Gagawa ko ba?
Ay.
Oo, tingnan mo naman, oh. Iya! Hindi ka.
Laba ako na.
Ito yung laruan namin nung kami bata. Ay ngayon kami matatanda na.
Dalawa pa rin.
Laruan pa rin namin.
Ay, wala.
Five fifty. Kuya Will.
Ay, mga ganito, Malay.
Ay, malapad din naman pala yan. Oh.
Masama naman yung plastic.
Malay!
Ah, ay pag nakapasingaw, ay wala na.
Magsasabong ang tito na kuya at saka tito
Nini, tayo makintab na.
Kami ni Malo, kasi sa magagawa.
Clap your hands. Wow, galing. Ganda muna. Ganda muna si Nini. Ganda muna. Ay, Cheng.
Dapat to, nap na pa na ano.
Eh, sinisipon na naman.
Kaya nang pagkiwas ng sinulong ko.
Babanggay. Tama na, yan, yan. Tumatalis na. Nasabi, nasabi. Tama na, tama na. Yan, yan, tama na yan.
Diaper.
Tama na yan. Basta na pag nagulong ko lang yung nabasag na.
Para kayo nagka, para kayo nagkakahig ng manok.
Aloy!
Si Kadiyan, Shane!
Aloy!
Shane Tashi, ayan si Kadiyan. Nagpapasab.
Oh, game. One. Two.
Ay, Baba, may hindi buo pa, buo pa.
Ay, bungi! Ay!
Bubo.
Baba, bungi!
Oh, game.
May bawas.
Ah, bunga, yan kayo ito, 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 ito,
One, two, three.
Ah!
<laughs>
Tabla, oh.
Ay, wala kayo kay Makoy. Panalo si Jay.
Favorite ka rin natin.
Ilaban mo daw yan. Oh, yung sa...
O yan, oh, laban dito sa maliit, ano?
Oh, Maloy, dali, ikaw.
Ismat, bantam, bantam, ito, bantam. Oh, laban na yan, laban. Laban ito lang, ay.
Ay, kala ko yung
Tama na.
Anak, alis di yan. Tabi di yan.
Two, three.
Talo! Talo ng maliit, oh.
<laughs>
Sa'yo mababasag na, ibabarog mo ay.
Eh, binala ba? Galing. Dati, hindi. Hindi wala na.
Ay, si Nini.
Hindi na yun. Hindi na natatakot.
<laughs>
Kasi naman, nagpapakalo sa katigiyan. <laughs> Nagkikagod kaya taas na yan. Nakakalasi malin na taga. Taga ko sa kanya. <laughs> Ayo, siray ko na ayo, wala nang tiga. Ay, ay. Ay, dahil
Oh, si Nini, tumantuwa. Nini! Tumantuwa si Nini. So, yan po at kami ay uwi na. Nakapagpainit na po kami.